So, ayan, dito tayo tayo sa loob natin sasakyan, sa Starex. And uh, maghatid ako ng mga ano, pamangkin ko tsaka kapatid ko sa dating tinitirhan kong bahay, yung bahay namin. Dahil gaya nung vlog na nakita ninyo nung nakaraan, nung September two, yung sa Enteng, nirescue ko sila doon nung umaga kasi medyo baha ito sa lugar namin. And uh, ano lang, uh, precaution na kasi ito dahil nung nakaraang June twenty-four o July twenty-four pala, yung bagyong Carina, o July, hindi mo na alala. June twenty-four basta nung Carina, yan, uh, lubog yung bahay namin na yun hanggang second floor. So ayaw na namin magpa, ano eh, uh, tawag dito, magpa-abot ng baha. So nirescue ko na sila ahead of time. So ito, pabalik na sila ngayon. Eh, okay naman na yung panahon kahit na medyo may habagat pa, at least hindi naman ganun kalakas na yung ulan. And kailangan na rin ng mga bata mag, uh, ready para sa pagpasok nila. So ito.
Pagpagkala niya, alis din ako eh.
Ha? Ano, sasama ka?
Akala niya. Umiiyak eh. Umiiyak eh.
Oo nga eh. So ito, i-vlog natin yung pagpunta natin doon with our new setup ng action camera. By the way, ito nga pala setup na to, shoutout nga pala kay uh, Kabsat na Moto Z. Yan, shoutout sa'yo sir kasi malaking bagay yung uh, setup na tinuro mo. Actually, message ko siya, tinanong ko sa kanya paano yung setup niya para makapagkabit siya ng uh, P O V camera niya para sa driving. And ito, uh, papakita ko na sa inyo soon yung ating setup. So ngayon, ayan, pasakay na sila. Oh, wala kang susi ah, baka masaraduhan ka ng gate.
Ate ka nila.
Sa'yo pa yan.
Usog ka, usog ka, usog.
Usog. Walang tao sa harap.
Ah, ako po, wait lang. Nap- Napag ko lang to kasi mga laptop nila. Wait lang kanina.
Tsaka nakaupo ka na dyan eh.
Hmm. Huwag ka na dun. Wow. Natawag mo kasi eh.
Iwanan niyo na naman si Potpot. Game na.
Mm.
Okay.
Mm.
Wala na ako load.
Ito, grabe ka.
Put ko.
Wala lang wifi. Yun na.
Hmm?
Wala kayo nakalimutan doon?
Wala na.
Oh, say hi sa YouTube channel natin.
Hello, YouTube.
Pa naka P O V
Hi.
Hello, YouTube.
tayo, camera. Post ko yan pag ano.
Shout out.
Ganyan na muna mga vlog natin, P O V. Point of view. Yun, gaya na sabi ko, uh, shoutout kay Kabsat Moto Z sa Tagtaga Baguio. Nung nag, uh, message ako sa kanya ka, nung isang araw, natanong ako kung paano i-set up yung kanyang P O V camera, and then uh, message niya ako dun sa vlog niya kung paano niya sinet up, ano yung ginagamit niya. So pretty much the same din naman yung ginawa natin. May kakaiba lang doon sa ginawa ko kasi uh, basta papakita ko na lang sa inyo pagka may chance tayo na may pakita ko sa inyo yung setup. So kaya maraming salamat sa iyo, Kabsat. So ngayon tinatry lang natin yung uh, pag-vlog uh, ng ating pag-drive kasi wala tayong masyado may vlog ngayon, wala akong may content na iba eh. So ayan. So pansin nyo, wala tayong music kasi bawal. Copyright, copyright tayo.
Copyright.
Tiis-tiis muna. Yan lang. Anyway, testing lang naman to. Subukan ko lang naman kung anong outcome. Pag magandang kinalabasan, edi yan. Kita mo yung windy.
Next week?
Yung oh, para next week.
Oh, laki.
Si Hener. Si ano, hindi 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 masyadong ano si ano, si Ferdy, hindi siya na ano, hindi siya na tagal maging bagyo, nalusaw.
Ente. Pero yung isa.
Pero si Hiner magiging bagyo, pero papasok siya ng par pero ano, paakyat ng Japan. Sana magstay siya dun sa path niya na gano'n kasi ang laki niya eh. Sobrang laki niya, para siyang Yolanda. Yung laki niya, sobra. Nakakatakot.
Totoo ba yun?
Ay, tingnan mo mamaya.
Hindi ako sa... Hindi ko nga eh. Hello yun, di ba? Ano?
Daming tao sa coffee shop. Maraming gusto magkape.
Mm, <laughs> Lamig. Ang cute naman ng ano niya.
Alin?
Yung ano, ang dito, logo.
Yun yung ano, ano yung katabi ng coffee shop, yung ginagawa dyan.
Gitna, oo.
Kay Boss Toyo yan. Tamang-tama lang din, maaga rin ako susundo kay ano. Kasi medyo matraffic na mamaya eh, pag galing ako dito. Alas kwatro na. Yung gilid ng pickup niya may ano, Zonrox at saka sabon. <laughs> Hindi niya napansin.
Uh,
<laughs> Nandun sa gilid ng ano niya. Yung pintuan sa harap.
may,
Passenger side. Baka maglilinis yata, nakalimutan may sabon siya nilagay dun sa gilid. Sa ano, grabe ang ulan sa Maynila. Sa may ano, yung Manila Hotel kanina. Kala mo may bagyo eh. Lakas ng hangin. Medyo ano na rin yung ulap eh. Nabibiyak-biyak na rin siya. Tulad ng mga nakaraan, talagang ang dilim eh. Yung mga pusa niya napapakain naman niya.
mm.
Susurvive yung mga pusa niya. Eh, Brian, inuwi mo yung ano mo? Birch tree mo?
Ay, hindi ko na Ay, dala ba?
Dito, ano ko? Mm.
Alam mo, may pasok na yan bukas.
Mm.
Yung talagang dire-diretso na. At least isang beses na kayo pumasok sa yung buong linggo. <laughs> Matipid. Sa pa...
Sabado may pasok din sila.
Ah?
Sabado may pasok.
Sila?
Oh, kasi di ba late sila ng one week?
Ah nga pala. High school na pala.
Post.
Tatlong Sabado pa.
Wala eh. Ito na talaga yung buwan ng ano kasi. Yung talagang ano ng bagyo at saka ng habagat. Ito, September.
Hmm, post.
Sana nga ano na eh. October na para ano na ng amihan eh. Kahit magla niya, kahit papano, mabawasan yung ulan. Kakaano yung ulan eh.
Bakit gusto ko kotse? Kotse.
Ah, marunong ka mag-drive.
Oo, driving test ko. Overpass lang.
Mm.
Hmm?
What?
Yan yung tinatawag na Everest Overpass.
Ay, ayun yung mataas ba?
Ha?
Eh, ayun nakakatakot.
Sa taas niyan parang nag-mountain climbing.
Eh.
Tapos yan.
Ha?
Ito tapos yan.
Yun yung overpass na sobrang taas. Malulula ka.
Saan?
Nandun oh, wala na.
May joke dyan eh, pagka ano, yung kasi yung lugar na yan, may mga snatcher dyan, ano. Pag nakita lang yung overpass nila, nang snatch sila, di ba? Kaya aakyat sila dyan. Ay, sorry, hindi na lang. Ayan na, aakyat pala ako. Nakagano eh. <laughs> Sorry. <laughs> Aakyat pala ako ng overpass. Taas eh. Ayan yung gamit mo. Sorry. Huwag ka na lang magreklamo ha. Parang gano'n. Sorry ha, sorry.
So far wala naman na yung mga heavy ano eh, heavy rainfall eh, mga yellow, wala na. Kanina lang umaga, grabe.
Oh, naghirap pag message sa buhay. Yo, tingnan mo. Lahat twenty-one.
Ang pasok nila, sabay sila.
Mm.
Si Jodin tsaka si Brian.
Sabay.
Hanggang ano, hapon.
Alas dos, oh.
Ah, half day lang? Di ba high school?
Mm.
Hindi pala kaya whole day ang high school.
Hindi na kasi,
Ah, may module. May mga ano pa rin.
hindi ano daw kasi uso yung mga away-away, yung mga inaabangan sa labas.
Ah.
Panggabi, ganyan na ano.
Oo. Sabay-sabay silang umuwi.
Oo, sabay sila.
Mm. Si Machang pa naglalakad to. Pauwi. Kasabay niya si Brian.
Mm.
Oo. Okay sa ano, Machang ha, yung sabi ko sa'yo, pag naglalakad ka ha, yung sa kabilang kalsada ka, yung makikita mo yung parating na sasakyan ha, huwag ka sa kabila.
Pedestrian.
Maglalakad kayo pa punta ng ano, Frisco. Grabe naman to. Oh, alam mo yun?
Mm.
Yung hinukay nila. Grabe paggabi oh. Lubog yung ano. Pag di mo nakita yung ano dyan oh.
Hulog ka dyan.
Ito itong ginawa na to sa ano, gitna ng ano.
Oo. Eh, may harang yun, di ba? Kahapon?
May harang pero semento yan eh. Ito paglabas mo pa lang oh. Yung pa ano siya, lalim.
Oo. Delikado yun.
Nakatakot paggabi. Eh, itim yung ano dito, aspalto. Tapos semento. Hindi mo mapapansin kung ah, ganun.
Mm.
Para siyang ano eh, crater na ano.
Oo. Wala.
Delikado yun.
Nakadisgrasya pala.
Ano ba naman to? Malaking kalsada tong West Avenue na to. Hindi ka sanay mag-drive dito, hindi mo napansin yon. Hmm.
Mm.
Yari ka dun. Eh, sana kung mabagal lang ang takbo mo, para ka lang nalubak. Wala pa rin yung traffic light dito.
Sabi ko kayo.
Hindi pa rin na binubuksan.
Hmm?
Mabilis.
Alin?
Tayo sa bahay.
Siyempre, ganun talaga.
Bakit?
Ang bilis daw.
Bilis.
Ganun talaga. Susunduin pa si tita.
Oo. Hindi, tsaka walang traffic pa. Maaga pa eh. Ano lang oh.
Five o'clock ang labasan ni tita.
Mag four o'clock pa lang, di ba?
Mm.
Tama lang. Di, okay lang kahit maaga ako dun.
Parang fifteen minutes pa lang nga tayo bumabiyahe. <laughs>
Okay lang kahit maaga ako dun. Importante kasi makalabas, makaalis na ako ng bahay ng ano, dahil matraffic pag lumabas ako ng alanganing oras dyan.
Oo.
Pwede man tumambay doon sa may parking lot doon.
Alam mo nito.
Kaya, gamit niya. Talaga.
Lamig.
Hmm?
Lamig.
Hmm, tingnan mo. Ayaw mo bang mag ano?
Lamig ba? Malamig?
Hindi ka mo patayin. Sabi ko, ganun mo lang.
Pwede Hindi mong patay kung nilalamig ka.
Pagilid.
Oh, nakagilid na. Sa akin mo naman tinapat.
Sige,
<laughs>
Pero in fairness, maliwanag na ngayon, ha? Ito yung tamang liwanag ng oras. Hindi katulad nung ano, kahapon, grabe oh.
Dilim.
Nung susundo ako sa kanya, nung umaga, alas diyes, nagpasundo siya sa akin.
Mm.
Grabe, sabi ko, ba't ang dilim? Parang ano, parang alam mo, hapon na, mag-aalas sais na ng hapon.
Yan, sundo mo sa Tita May.
Oo. Para, mahirap kasi kumuha ng Grab pagka mga ganito na ano, tag-ulan.
Mm.
Tsaka sayang din yun, yung pagga-Grab niya, magkano rin yun? three hundred, four hundred, araw-araw, papunta, pabalik. eight hundred yun isang araw. Oo. Eh, sasakyan naman, ah, maggagas lang naman ako. Okay lang naman yun. Para magamit din itong sasakyan. Mahirap na i-stock yung sasakyan eh. Dito, dito lang naman. Tignan mo yung kalsada, huwag kang tingin ng tingin sa cellphone mo, sir. Yuko ka ng yuko, mamaya bigla kang malubak dyan. Ano to? Barangay ano to?
Paltok pa lang yata.
Paltok?
Oo.
Ito yung Masambong, di ba? Ay, hindi. Doon pala sa kabila.
Doon sa may syudad, sa Apris, sa Patulay.
Ah, doon yung isang ano niya eh.
Aprisco.
Yung supervisor niya eh. Taga Masambong. Sagi.
Ang hilo na mag-cellphone. Mm. Sa salamin ko.
Ah, yung cherry yun, yung pabango ko.
Saan kayo?
Ito.
Gusto ko nga yung pabango na yun, mabango para kang kumakain ng
Oh, yan. Ang dami oh. Mm.
Ano yan?
para kang kumakain ng Max
Candy, gusto mo?
Hindi ako kumakain ng Max.
Cherry.
Sarap to. Mm. Meron yung kulay white. Ano yan kulay?
Ano Max na eh?
Ano yan? Max, no?
Max, oh.
Kaya lang orange yan, tsaka pink.
Cherry, ano? Cherry ata? Kulay red, ah, orange.
Hindi, orange, orange yan.
Ay, masarap yan, orange. Yan, oh, orange. Yan.
Ano ito eh? Sa baba.
Medyo lumiliwanag na rin. Eh. Ang galing din nung ano, no? Ginawa nila dito yung tore ng ano,
Mm.
sa loob ng Coca-Cola, natanggal nila.
At natanggal na pala eh. Hindi ko napansin.
Wala na. Tagal na.
Wait.
Oo, biruin mo, from, ang taas-taas nun.
Ba't kaya tinanggal?
Siguro kinalakal na nila. <laughs>
<laughs>
Hindi, wala na yata kasi ano, alam ko I B C thirteen ang may taano niyan eh.
Hindi mo lang ba?
Ah.
May ano yung network na yan. Ano yung, yung ano na yan.
Mm.
Yung, ewan ko tawag yan eh. Tower ba o ano? Yun yung pinakamataas eh, sa lahat. Yan, dito na tayo ulit.
Ano yun? I-judge mo yun.
Doon, papunta doon. Thanks. Kiss ka dyan. Mamaya, yung naka sa eco bag na, ano, brown.
Hmm.
Mamaya.
Hindi ko alam kung nandito pa yung klase ko, ay si class ko nung Pasko na si Kokoy.
Okay.
Si Kokoy, tanda namin si Kokoy. Yung ano, mahilig sa dagang Costa. Di ba nagkaroon tayo ng dagang Costa na?
Oo.
Binigyan ko siya nun eh.
Si ano, yung anak ni Aling Linda, kilala mo yun?
So, oo, yung matama.
Nagmamasahe. Siguro kung yung bunso yun eh.
Oo. Oo.
Namatay na.
Bakit?
Parang sakit niyan tama eh. Nakikita, nakikita ko kasi nun eh.
Yung bunso nila?
Oh, parang bunso ba yun o yung pangalawa? Pati yung isa, di ba yung panganay, yung babae? Ganun din ang sakit nun eh.
Ah, wala na rin yun. Wala na rin yun. Hindi ko na nakikita yung, yung, yung lalaki, si Michael ba yun?
Wala.
Yung anak niyang malaki. Kalaro ko pa dati yun eh. Tayo. Fairness. Thank you Lord kasi hindi bumaha dito. Hindi kayo nakaranas ng baha ngayon. Sana magtuloy-tuloy na hanggang matapos na yung habagat para ano, hindi kayo masyado mahirapan.
Payong ko.
Yan. Dito na tayo.
Wala yung...
Okay. Ayan si Lito.
Saan yung payong ko?
Ayaw ko sa'yo. Sino tayo? Wala sa bag?
Wait lang. Wala.
Ayan, so, dito na tayo sa aming destination. Ayan, nandito na sila, pinapak na.
Oh.
Oh, ingat kayo. Pag, pag ano, mag, mag ano ulit kayo ng gamit na naka-ready.
Dami.
Just in case lang next week para ano, alam niyo naman yung bagyo next week.
Oo.
Para mabilis ang ano, mabilis yung ano nyo.
Kailangan umbrella. Wait lang. Ito.
Pala.
Yung malaking bag ko.
Ano yan?
So, ayan, dito na lang muna yung video natin ngayon. Bye-bye. Ingat kayo.
Bye, bye. Thank you.
Bye.
Kuya, kuya.
Sabi din kay tita, thank